Saman mo, Doy.
Hi everyone! Ito pala yung moment namin guys na first time kaming gumala kaming tatlo. At naghanap kami ng magandang ano, magandang bar o magandang lugar kung saan pwede kaming mag magtagay tapos manood ng live band. So first time namin lumabas ng nighttime, nang naghahanap kami ng ano, mapaglilibangan, char.
Ang mga malandi, maglandi ngayon.
<laughs> So ayan, uh, nag nag-iikot-ikot kami dito at nagtitingin-tingin kung saan kami pwedeng ano, pumasok para mag mag-inom daw kami kahit ni isa or dalawang bote ng beer, sabay manood ng mga kumakanta dyan, char. So masayang masaya ako sa night na to kasi nagkaroon ako ng chance na lumabas na kasama ko si Madam Gina at Madam Connie.
Asan ang live? Music lang naman yun.
I never had this experience. I wala akong experience na ganito kaya so first time kong gumala ng makamanood ng live band. So excited ako.
Marami tayong mga ano dito.
Salamat kay Madam Connie at Madam Gina Lim kasi na-experience ko to.
Manonood.
For thirteen years in Singapore, I never able to experience this kind of fun moments. Kaya talagang memorable to para sa akin guys. Kaya ginawaan ko to ng vlog kasi maybe one day, matanda na ako o wala akong magawa sa buhay o syempre, titingin-tingin ko na lang na minsan yung aking mga video kung ano yung mga ginagawa ko. So this moment, masaya ako sa moment na to kasi first time ko manood ng live band and sabay tagay ng konti, char, sabay tawanan at kwentuhan with my friends. So, unforgettable para sa akin tong moment na to guys. Kaya kung kayo mga kabayan ko na nandito sa Singapore, minsan kapag may chance tayong gumala at magsaya sa sarili natin, bigyan din natin ng chance ang ating mga sarili, hindi lang puro trabaho, trabaho, trabaho. Kailangan din nating mag-aliw minsan. Okay lang to have fun, basta siguraduhin lang natin na we are safe and masaya tayo and hindi tayo napapahamak.
Hindi naman nakita yung alak ah. Ay, kanina.
So yun lang talaga. And the best thing dito kasi na-experience ko talagang Tumawa, magsaya, uminom na kasama yung mga kaibigan ko, nakapanood ng live band. Ang ganda ng mga kanta ng mga Pinoy. Oh, first time ko tong nanood ng live band ng mga Pinoy ang nagkanta. I really like yung the way paano sila magkanta, guys. Ang galing-galing nila. Napaka, napaka-simple lang para sa kanila pero ah, grabe. Ang galing nilang kumanta as in. So yun guys, I really I am so happy this moment.
If I want to find, ah, I want to change you. Ah, I make sure that this person ah, very rich, very, very fucking rich than you.
So sa mga kabayan ko dyan na hindi nyo na-experience ang pumunta ng Clarke Quay, manood ng live band, sabay may tagay konti.
Pero ano, yung sa madam ko tawag sa'yo, kasi sinabi sa'yo na ano, bigay ka ng ano.
It's really happy. It's really fun guys. Kaya subukan din niyo minsan na mag, mag ano, mag-aliw-aliw.
You, you let them, ano, uh, you give them flow that you can easily get them.
Maganda din minsan mag-aliw sa mga sarili natin, hindi puro na lang trabaho, trabaho, trabaho.
I don't give them, ano, I, because sometimes I very irritating, I answer.
So enjoy and have fun din minsan.
Because sometimes cannot tahan, man.
So yun lang masasabi ko guys.
Cannot tahan.
Thank you for watching sa manood sa video ko
Very annoying eh.
Paano kaya kung si Kuya, ano, seryoso talaga siya, no?
na to. Thank you very much. And sana don't forget to like, subscribe, and pa-share sa video ko na to.
Tapos, tapos si ate, ano, yung, ano siya,
I, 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 I want my what the wait, I want the fuck.
So sa mga hindi pa naka-experience mag manood ng live band na lumabas at night time, o go na kayo guys.
I can find anytime anywhere. I no need to go for drink. I just go to one of the. You want me?
I-experience nyo na. I'm sure magiging masaya din kayo.
What happened? You're talking.
So, salamat kay Papa God kasi naka-experience ako ng ganitong fun moments.
Yeah. <laughs> You're talking, Mudra. What happened? What? You want me?
Sa tinagal-tagal kong nag-stay dito at nagtrabaho sa Singapore, ngayon ko lang talaga na-experience to, kaya masayang masaya ako.
I mean, come on, fuck me if you can afford it, man. If you cannot afford it, then don't come, don't try me. Because I'm very, very expensive woman.
So, thank you so much kay Madam Gina Lim at kay Madam Connie sa pag-invite sa akin na nag-join ako.
Ah, ganon, ganon ako magsalita sa mga ano, messenger. Can you afford it me? Ah, I give you, I give you allowance. I give you allowance money every week. How much you can give me? I please, ah.
fifty dollar.
How much you give me? I say, uh, two hundred.
So, thank you for watching!
What the fuck, two hundred? I give you two thousand a month.
Bye-bye na guys!
Ah.
Hello, your salary, ah, not even, uh, in my, my, my money, ne.
Mm.
Hello, give me two hundred every week.
Kaya nga eh.
I give you two thousand every week. You can or not?
Ah.
Don't try to be funny with me, ah.
May ano ba?
Hoy, huwag ka magsama dyan sa lalaki, oh, baka mamaya eh.
Kaya nga eh. Naihi na talaga ako.
This old guy, uh, the thing ah, I'm cheap ah.
Yala.
Come on.
What is that?
You want to be itchy, you make sure that you are rich, man. If your only money ten thousand in the bank, don't try. Minsan sasabihin nila, minsan noong araw, yung sagot sa Hua, your chibai gold ah. Yes, my chibai gold because I'm not prostitute.
Mm.
You want me?
Gaya nung ano ko, yung boyfriend kong Pakistani. Ba, napaka, napaka-expensive naman yung puday mo.
Eh.
<laughs>
Eh.
You want or not?
Pinupuntahan ka pa talaga sa Singapore eh. Eh bakit? Hindi naman kita inaano ah.
Oh, tandaan mo yung lalaki kanina nasa ninth floor ah.
Ah, nine floor oh.
Bakit?
Ay, libog na libog eh.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ano nangyari? Paano naging libog?
Ay, naku, tara natin.
Yeah, bye.
Bye-bye.
Ay, tomorrow ah,
Bye.
Alin?
Orchard Road.
Yes. Noted.
eight p m, not eight thirty ah.
Eight, oh, okay.
eight o'clock. Sarado eight o'clock.
Susi ko ba yan? Saan?
Ha?
Susi.
Akala ko ba iniwan mo sa bahay mo?
Andito susi ko. Andito susi ko.
<laughs>
<laughs> Naihi naman. Basa-basa.
Ako nga eh, buti nga na-hold ko pa eh.
Basa. Basa na talaga si Rorning ang pampers ng oil.
Buti ka nga, may pampers eh. Ako wala.
Eh, hindi pwede hindi ako maglalagay kasi di ba katatapos lang ng mens ko. Yung panty liner na close.
Salamat Lord. Salamat sa mga madam. Happy nights.
Kapoy man, oy.
Going up.
Si ate, oy, kaloka talaga sa ate, oy. Ay, mag-alauna, tama lang. Tingkatog. Tsura ko.
Itsura mo, naging unggoy ka na. <laughs> Kanina tigre, ngayon <laughs> unggoy. Ayan o, cheetah pala to, cheetah.
Dito na, sige, bye-bye. <laughs>